Magandang araw, atin namang ngayon tatalakayin ng ikatlong bahagi ng ating pag-aaral at ang pamagat nito'y ang kautusan ng Diyos ay nananatili kaya o pinawi na. Ang 10 utos ng Diyos ay naglalaman ng mga simulain na kailangang tuparin ng lahat ng tao sa buong kapanahunan. Kaya't ang kautusan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Roma 7 verse 12. Unang tanong, gaano nakatagal na naitatag ang kautusan ng Diyos? Awit 111 verse 7 hanggang 8. Ang mga gawa ng kanyang mga kamay ay matuwid at makatarungan. Ang lahat niyang mga tuntunin ay mapagkakatiwalaan. Ang mga iyon ay itinatag magpakailan paman. Ang mga iyon ay ginawa sa katapatan at katwiran. Ikalawang tanong, ano ang saloobin ni Kristo sa kautusan ng 10 utos? Si David ay may sinalitang isang hula tungkol kay Kristo kung siya ay dumating na, sinasabi, "Kinaluluguran kong sundin ang iyong kalooban, O Diyos ko, ang iyong kautusan ay nasa loob ng aking puso." Awit 40 verse 8. Sinabi ni Jesus, gaya ng aking pagtupad sa mga utos ng aking Ama, at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Juan 15 verse 10. Ikatlong tanong, si Kristo ba'y naparito upang alisin ang alinmang bahagi ng kautusan ng Diyos? Mateo 5:17 hanggang 19. Huwag ninyong isipin pumarito ako upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Pumarito ako hindi upang sirain kundi upang tuparin ang mga ito. Sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mawala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit ay hindi mawawala sa kautusan, hanggang sa matupad ang lahat ng mga bagay. Kaya't sino mang sumuway sa isa sa pinakamaliit sa mga utos na ito at magturo ng gayon sa mga tao ay tatawaging pinakamaliit sa kaharian ng langit. Ngunit ang sino mang tumupad at magturo ng mga ito ay tatawaging dakila sa kaharian ng langit. Mateo 5:17 hanggang 19. Ang kautusan na binanggit dito ay kasama ang lahat na sinulat ni Moises at ng mga propeta. Hindi siya naparito upang itabi ang alinman sa mga iyon. Ginanap niya ang mga uri at anino ng seremonyales na nasa mga aklat ni Moises bilang kanilang dakilang sagisag, antitype. Ang kautusan ng 10 utos ay tinupad niya sa pamamagitan ng sakdal na pagsunod at tinupad niya ang sinulat ng mga propeta tungkol sa kanya nang siya ay naparito bilang Mesiyas, ang tagapagligtas ng lahi ng tao.
Ikaapat na tanong, anong kahulugan ng pagtupad kung ikinakapit sa kautusan ng Diyos? Ang pagtupad ay nangangahulugan ng paggawa upang isagawa o kaya'y pagkilos ang ayon doon. Sinasabi ni Pablo, dalhin ninyo ang mga pasanin ng isa't isa at sa gayon ay matutupad ninyo ang kautusan ni Kristo. Galatia 6 verse 2. Ang ginawa ni Kristo na pagpapabinyag ay isang pagtupad ng katwiran. Basahin ang Mateo 3 verse 15, gayon din ang Santiago 2 verse 8 hanggang 9. Ang dakilang dekalogo sa moralidad ng Diyos ay walang hanggan. Samantalang ang utos ayon sa ritos ay pansamantala lamang. Basahin ang Efeso 2 verse 15. Ang lahat ng utos na ayon sa sagisag ay may katapusan. Ikalimang tanong, anong isa pang patotoo tungkol sa pananatili likas ng kautusan ng Diyos? Isang katotohanan na ang kautusan ng Diyos ang pagbabatayan ng paghukom. Basahin ng Ecclesiastes 12:13 hanggang 14 at Santiago 2:8 hanggang 12. Ika-anim na tanong, sa halip na sirain ang kautusan, ano ang hinulaan na kanyang gagawin dito? Isaiah 42 verse 21. Nalugod ang Panginoon alang-alang sa kanyang katwiran upang dakilain ang kanyang kautusan at gawing marangal. Ikapitong tanong, paano dinakila ni Kristo ang kautusan? Mateo 5 verse 21, 22, 27 at 28. Narinig ninyo na sinabi sa mga tao noong unang panahon, huwag kang papatay, at ang sinumang pumatay ay mananagot sa hukuman. Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang bawat napopoot sa kanyang kapatid ay mananagot sa hukuman, at ang sinumang magsabi sa kanyang kapatid, Raka, ay mananagot sa Sanhedrin, at ang sinumang magsabi, ulol ka, ay magdurusa sa nag-aapoy na impyerno. Narinig ninyo na sinabi, huwag kang manggangalunya. Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumitingin sa isang babae na may pagnanasa ay nagkasala na sa kanya ng pangangalunya sa kanyang puso. Ikawalong tanong, ang kautusan kaya ng Diyos ay maaaring sirain kailanman? Isaiah 51:6-7. Itingin ninyo ang inyong mga mata sa mga langit at tingnan ninyo ang lupa sa ibaba, sapagkat ang langit ay mapapawing parang usok at ang lupa ay malulumang parang bihisan, at silang naninirahan doon ay mamamatay sa gayon ding paraan. Ngunit ang pagliligtas ko ay magpakailanman at hindi magwawakas ang aking katwiran. Makinig kayo sa akin, kayong nakakaalam ng katwiran, ang bayan na ang puso ay kinaroroonan ng aking kautusan. Huwag ninyong katakutan ang pagkutya ng mga tao at huwag kayong mabalisa sa kanilang mga paglait.
Ang kautosang moral ay katulad ng pagsasamahang umiiral sa manlalalang at sa nilalang at sa pagitan ng mga nilalang. Ang Dekalogo ay nakasalalay sa simulain ng pag-ibig sa Diyos at ng pag-ibig na walang pagtatangi ng tao sa kapwa. Sa gayon ay ipinaliliwanag nito ang tungkulin ng isang tao sa Diyos at ang kanyang tungkulin sa kanyang kapwa. Basahin ang Mateo 22:36 hanggang 40, Roma 13:8 hanggang 10. Kaya habang ang mga kaugnayang ito ay umiiral, gayon din ang kautosang moral ay iiral na ipinaliliwanag ang dalawang obligasyong ito. Sangayon sa Roma 3 verse 31, ang pananampalataya ay hindi nagpapawalang kabuluhan sa kautusan ng Diyos, kundi pinagtitibay pa nga ito. Ito ang nagpapatatag. Ang kautusan ng Diyos ay mananatili dahil sa banal na likas nito. Sinasabi ni David, sapagkat lahat ng mga utos mo ay matuwid. Awit 119, verse 172. Ang pagtalima sa utos ng Diyos ay hindi dapat na maging panlabas na pagsunod lamang, kundi sa halip ay isang buong pusong paglilingkod. Sangayon sa Mateo 5:21 hanggang 48, ang kasakdalan ay sumasaklaw sa bawat pag-iisip, gayon din ng bawat gawain. Sa ikaapat na bahagi ng ating pag-aaral, tatalakayin natin ang may pamagat na ang Kristiyano laban sa kautusan ng Diyos.